Good morning mga idol, mga sangkay. Meron akong ikukwento sa inyo na o ipapaalam sa inyo tungkol dito sa ibang crossbreed ng manok. Ang ginawa ko kasi, yung nanay, binalik ko dun sa anak niyang alimbuyugin kasi itim naman yung nanay. So, kinrossbreed ko. Parang nag-experiment ako kung ano magiging resulta. Yung pinakita ko sa inyo noon na sisiw pa ng mga itim, ito na sila ngayon. Ano na, 3 months na. Parang hindi yata kagandahan yung resulta kasi parang naging native sila. Yung anak, yung alimbuyugin ko, makikita nyo naman dyan sa video ko, at yung nanay na itim, kinrossbreed ko sila. Ang naging resulta, parang native. No? Itim yung binti pareho nung alimbuyugin ko, anak ng aking maklin na itim. Pareho silang itim ang binti. Ang resulta ng binti, blue legs. Ayan. Anim to sila, anim. Anim to mga idol. Papakita ko sa inyo yung iba pa na kapatid nito. Ito parang tubain ba? Malatuba. Ang tawag niya? Blue legs. Ito naman yung isa, mga idol. Ayan, ito yung isa. Anim to sila, anim. Yung nabuhay ko na mga lalaki. Ayan. Dark yung mga binti. Ayan. Nagmukhang native yung aking crossbreed. Yung binalik kong anak dun sa nanay. Ito naman yung resulta. Tingnan natin yung isa o apat pa. Ito natin doon, ikutin natin. <laughs> Nagmukha talagang native mga idol. Pero ang napapansin ko kasi alam nyo naman kasi yung sabi ko noon na kahit mukhang native yung mga manok na yan, malalaman mo yan na medyo may taas yung bloodline niya. Dahil yung kanyang yung dulo ng pitso at saka yung dito sipit-sipitan sa lubong. Sa lubong mga idol. So sa mga marurunong dyan sa manok, makikita, mahalata nila yun na hindi native. Pero ang resulta talaga, mukha talaga silang native. Ayan, oh. Ito naman, mix naman yung kanyang binti. Dilaw, tsaka itim-itim. Ayan. Nandun yung dalawa pa, o tatlo. Anim nga sila, anim. Ito yung pang-apat. Ayan. Itim yung nanay ha, itim yung nanay. Tapos, ano yung buyugin yung ama. Bale, mag-ina nga yung kinrossbreed ko. Ito nga yung mga naging resulta. Ayan o. Puro sarado yung sipit-sipitan. Pero, dahil 3 months na sila, ito yung mga pinapakita ko noon ng mga sisiw na kulay itim. Ito yun. So, natatakot pa ang hawakan kasi nagpapalit ng balahibo. Yun. Bago yung balahibo nila. So, namukha talagang native. Andun pa yung isa, andun yung isa. Tinali ko na ito. Kasi mga ganitong edad, dapat na itali. Tapos yung mga 8, 7 month ko, kinulong ko muna kasi masyadong naglulugon. Parang sabay-sabay, walang mga buntot. Mukha ng native, mga idol. Ito yung panglima. Oh. Blue legged din. Ayan, mga idol. 3 months, 3 months old. 3 months old na ito. Ano sa tingin nyo? Nagmukha talagang native, ano? Yung aking crossbreed. Anak sa nanay, yung lalaki. Tapos, ito yung resulta. Nagmukha na silang native, pero ang haba ng binti, mga idol. Ang haba ng binti. Oh.
Ayan. Parang talisayin na ano to, hindi maintindihan. Pero maganda yung mga katawan nila mga idol. Salubong yung sipit-sipitan at saka pitso. Dito. Andun yung isa. Puntahan natin. Parang nag-uumpisa na rin manuka ito. Ito. Oh. Ito yung pang-anim, alimbuyugin. Yan. Yan yung magiging forma. Ganyan ang face ng nanay. Ano siya, parang marumi. Parang patani. Pero hindi naman ito patani kasi pula naman yung mukha eh. Yan. Ito yung resulta ng aking pa-crossbreed kuno. Binalok yung anak na lalaki doon sa nanay. Ipakita ko sa inyo yung ama nito tsaka yung nanay. Nandyan. Bibidyohan natin habang gumagala. Ayan. Di ba mukhang native talaga? Mukhang native talaga. Pero magaganda ang katawan ha. Hindi native ang katawan. Ayaw ko lang pag nag 1 year old to. Makikita siguro ang ganda nito mga idol. Ito yung itay. Ito yung itay na anak ng kanilang inay. Nang kinrossbreed ko doon sa nanay. Ayan. No? Ayan. Andyan yung nanay. Hanapin natin. Ayun yung nanay mga idol. Ay, dalawa lang naman kasi yung aking inahin dito. Ayan. Ayan yung nanay. O, di ba? Mataas ang dugo ng nanay mga idol. Pero binalik ko dun sa anak niya. Crossbreed ko dun sa anak niya. Nagmukhang native yung mga anak nila. Hello mga idol. Yan lang ating update ngayon sa... In-update ko lang kayo dito sa aking manukan sa likod. God bless. Bye-bye.